At higit sa lahat po, kay Inags na siya yung nag-invite sa akin doon. Talagang si Inags, mareregaluhan ko to ng suklay. Mga gusto mong suklay, Inags? Suklay ng Hello Kitty. <laughs> Yan, magandang araw mga kapanyero. Magandang araw, napakaganda naman po ng sikat ng araw ngayon. Ngayon po nasa parking po ako ngayon sa work namin. Talagang hindi ko alam kung bababa ba ako, magtatrabaho ba ako. Ang nasa isip ko po ngayon ay nasa Calgary pa ako. Talagang napakasaya po talaga nung nangyari nung Sabado na yon. Talagang hindi ko inaasahan, hindi ko ine-expect na ganun kainit yung pagtanggap sa akin doon ng mga kasama ni Inags, ng mga vlogger, tsaka yung mga subscriber. Talaga pong ang saya. Ano pa ako, nasa cloud 9 pa ako ngayon. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa warehouse nga namin ngayon, kung paano ako magtrabaho. Tamad na tamad po ako ngayon. Pero nagpapasalamat nga po pala ako sa Team Soliman, kay Alwin and Emma, sa Spot Pinoy, kala Rice Velasquez, Mike Carino, Carino Family, at sa Donya, kay Ina Andolong, at higit sa lahat po, kay Inags na siya yung nag-invite sa akin doon. Talagang si Inags, mareregaluhan ko to ng suklay. Mga gusto mong suklay, Inags? Suklay ng Hello Kitty. <laughs> Yan. Mga nagdarating yung mga katrabaho, pero nandito pa rin ako sa loob ng sasakyan dahil nga tinatamad ako. Saka yung nag-post nga ako ng dalawang video, talagang hindi ko inaasahan na napakaraming message, ang daming comment na talagang hindi ko pa ho binubuksan, hindi ko pa nakikita yung mga message, pero ang daming notification. Dahil nga hindi ako nag-ano ng cellphone, hindi ako nag-ano ng computer. Kanina, nakita ko lang ho talaga na ang dami. Kaya mamayang gabi, pag uwi ko sa bahay, yun, titignan ko, babasahin ko yung mga messages nyo, tsaka yung mga comments. Talagang maraming maraming salamat po sa mga nag-comments. Yan. Talagang hindi ko inaasahan yung anong yon, hindi ko inaasahan yung mga pangyayari na yan.
Talagang maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Ha, papasok na po ako at baka malate pa ako. Mamaya na lang po at papasok muna ako. Ayan mga kapanyero, kalalabas ko lang ng trabaho, talagang nakakatamad. Tamad na tamad ako ngayong araw na to. Ang nasa isip ko, nasa Calgary pa ako. Pagkagaling ka ng bakasyon, tapos bigla kang papasok, tapos gusto mo pa yung mga nangyari sa'yo nung Sabado at Linggo na yon. Hindi ako makabuhat ng kahon. Dahil alam niyo naman yung trabaho namin dito, talagang buhatan, talagang dahil nga warehouse, talagang nag-i-scan kami ng mga product, nag-i-scan kami ng mga barcode. Yun ang trabaho namin dito. Parang nasa isip ko pa yung Calgary. Talagang napakasaya dun. Kailan kaya ulit mauulit yun? Sana maulit. Bago ako umuwi, punta muna tayo sa superstore. Bili muna tayo ng makakain habang nagbabasa. Diba? Habang nagbabasa ng comment, makabili muna ng makakain. Makakain ng masarap. Para muna mga kapanyero, punta muna tayo sa superstore. Yan mga kapanyero, 9:20 ang oras ngayon dito. At aabutan pa natin ng superstore. Alam ko 10 o'clock sila nagsasara. So makakabili pa tayo ng mga pagkain o mga chichirya na pwede nating pang midnight snack. Kaya lang medyo 9 o'clock, medyo maliwanag pa ng konti, pero ilang ilang araw na lang talagang darating na ang snow. Malapit na yan dahil iba na yung lamig dito, iba na. Bigla na lang mag-i-snow yan. Yan mga kapanyero, naging topic nga natin nun is condo or farm ang magandang investment, di ba? Alam niyo mga kapanyero, maganda ring investment ang condo. Mababago ang lifestyle nyo dahil nga sa condo talagang modern ang mga nandoon, di ba? Maganda bago sa paningin, lalo pa kung galing kayo sa ibang bansa, tapos yung style ng bahay nyo, style condo, modern, talagang maganda.
Sa condo, kung ang makukuha nyong condo is nasa taas, talagang maganda kasi makikita nyo yung buong Metro Manila, yung part ng Metro Manila, di ba? Kung high rise yung condo na makukuha nyo. Pero meron din namang condo na condo townhouse na tinatawag. Up and down siya pero magkakadikit siya. Ayan mga kapanyero, nandito tayo sa loob ng superstore. Ito mga kapanyero, bili tayo ng suha. Ito masarap to eh. Ito, ano ba tawag sa inyo rito? Dito ang tawag sa amin dito, suha. Pero ang price niya is 2.88, di ba? Yan. Yan ang price niya. Parang masarap kumain ng tortang talong. Yan, kuha rin tayo ng tortang talong. Pang almusal. Kuha tayo. Yan. Pero ang price ng tortang talong, 2.69 per pound. Ha? Hindi po yan per piece or per pound. So kikiluhin pa rin. Ganyan ho kabigat ang mga presyuhan ngayon dito. Napakabigat ng presyuhan. O bawang, di ba? Halos $6 na ang isa. Itong papaya. Ito, kuha tayo ng papaya. Yan. Pangit ng mga papaya. Ang presyo ng papaya, parang $2 per pound, di ba? Kuha tayo ng isa. Kikiluhin pa rin. Wala. 10 taon na rin akong bumibili sa superstore na to. Dito talaga kami namimili. Pero talagang ramdam na ramdam yung pagtaas ng mga presyo ng mga pagkain dito. Kaya nga nagtataka ako sa yung mga ibang nagbablog na nagsasabing lilipat sila sa Alberta, lilipat sila sa Edmonton. De, mas mahal sa kanila kung ganun. Pero dito talagang taas ng mga presyo dito. Hindi tulad dun dati, talagang ang baba. Ang daming mabibili, ang daming mabibiling pagkain dito, mura. Pero sa ngayon, ang mahal. Ang mahal ng bilihin dito.
Kaya mga kapanyero, yung mga ibang Pilipino rito, talagang ang ginagawa nila, bumibili sila ng isang buong baboy. Tapos naghahati-hati sila, kinakatay na lang nila. Ganun ang ginagawa, malaking katipiran, mas mura. Ganun ang ginagawa ng mga ibang Pilipino rito. Minsan kami nakikigano na rin kasi nga talagang ramdam na namin yung talagang taas ng presyo. Talagang ang mahal, lalo pa mga baboy, ang mahal. Pero yung mga ibang nagsasabi, ibang mga napapanood ko rito na sinasabing wag na mag-Canada, pwede pa rin mag-Canada. Dito sa Alberta, parang okay pa rin eh. Okay pa rin para sa akin, okay pa rin yung sistema dito. Makakasahod ka pa rin ng maayos, maganda. Nasa sayo na yun kung paano mo gagastusin, kung paano ka magtitipid. Kung hindi mo naman kailangan, di wag mo munang bilhin. Pagka na lang nakaluwag ka, tsaka mo bilhin, ganun. Pero dito okay pa eh. Okay pa rito. Yun nga lang, wag kang mag-expect na talagang mababa pa, makakaposisyon ka kagad, talagang ang taas ng rent ng apartment, ng bahay, yun ang pinakamalaking ano rito, apartment. Pero sa pagkain, mataas na, pero kaya pa rin anuhan, diskartehan. Nasa diskarte lang yan ng mga Pilipino kung paano kayo mag-ipon, kung paano nyo gamitin yung mga pera nyo, yung sweldo nyo sa tamang bagay. Talagang dito, pagka naunahan ka dito ng credit card, ala, talagang doon ka lulubog. Kaya kailangan lang dito, pagka sa mga bagong dating, maging wise ka lang. Gamitin mo yung pera mo sa tama, itabi mo, kung hindi mo naman kailangan, magsimula ka sa mababa. Bakit condo ang isang, bakit nga ba condo ang magandang i-invest? Diba? Pero para sa akin, maganda rin naman ang condo. Nga, modern lahat yan, di ba? Kapag ka talagang diyan ka nakatira, pagka diyan ka nakatira sa condo, modern lahat. Sa condo, nandoon na, meron na siyang gym, nandoon na rin yung swimming pool. Tapos sa ground floor nun, meron ng hall kung gusto niyo na mag-party, yung mga magkakaroon kayo ng event o birthday party, pwede yun. Lahat ng yun, meron siyang bayad. Yun nga lang ang mahirap. Kung talagang condo ang i-invest nyo, yun yung isa sa mga, ano, may bayad yun lahat ng yun. Tapos kapag ang nakuha mo pang unit is talagang nasa pinakamataas or mataas, talagang makikita mo ang mga paligid ng Manila. Kung doon ka magre-retire sa atin, talagang magiging ano mo siya, bahay mo siya sa pagtanda mo. So maganda rin ang condo para sa akin. Ito yung opinion ko lang mga kapanyero ah. Talagang mababago ang lifestyle nyo kapag sa condo kayo nakatira. Lalo pat galing kayo sa ibang bansa, talagang yung style ng bahay sa atin is iba. At iba rin naman yung style ng condo. Talagang sa condo, talagang modern yan. Nandyan lahat modern talagang design. Yun nga lang is talagang maliit, di ba? Maliit ang condo. Kung ikukumpara sa talagang kinalakihan nating bahay dyan sa Pilipinas, dahil nga ang karamihan sa atin malaki ang bakuran. So dun lang maiiba, di ba? Kahit magpaikot-ikot ka sa condo, talagang malinis yun kasi nga may mga taong maglilinis na, ganun ang style, di ba? Siyempre mga kapanyero, hindi naman ganun basta-basta kumuha ng condo, di ba? Talagang ang isang pagpipilian mo is yung talagang maliit yon, maliit lang siya. Kasi karamihan doon is 48 to 50 square meter lang, di ba? So talagang isang ano nun, maliit lang siya. Titignan natin is yung kapag ka loan, talagang investment nga siya ang condo, pero long-term payment. Doon tayo mahihirapan kasi lalo pa kung ang edad natin is nasa 40 na pataas, yun din yung i-consider natin kung ito ba'y kaya pa ba natin bayaran. Talagang kasi hindi porke nasa Canada ka o nasa ibang lugar ka, nasa ibang bansa ka, ganun-ganun na lang ang presyuhan, di ba? Marami rin tayong obligasyon, marami rin tayong expenses dito sa Canada o sa ibang lugar, sa ibang bansa. Kaya pa ba natin magbayad ng ganung katagal, lalo pat kung monthly payment lang tayo? At i-consider din natin yung edad natin. Talagang kung kakayanin pa ba natin na magbayad ng ganung kalaki. Kasi hindi biro rin yung presyo ng condo. Talagang mahal, di ba? Isa pa mga kapanyero, talagang tingnan natin, compute natin kung magkano ba ang interest rate na makukuha nyo sa bangko o sa Pag-ibig o kung saan man natin ilo-loan. Tingnan natin kung gaano kalaki ang magiging interest niya Kaya mga kapanyero, alam naman natin na loan yun, di ba? Magiging loan. So, 20 to 25 years ang payment nun. So, long-term payment na investment. So, tignan natin kung magkano yung interest rate na makukuha sa bangko or sa Pag-ibig. Tapos, tignan natin kung magkano ba ang mapupunta sa bangko para sa interest at kung magkano lang ang mapupunta sa principal. Doon na natin malalaman mga kapanyero kung even ba or talo ka ba sa pagkuha ng condo. Doon natin malalaman yan pagka nag-compute na tayo. Kasi hindi biro yung pagkuha ng condo, di ba? Maganda nga siya kung kayo ang nakatira. Kung kayo na yung binabayad nyo is kayo na ang nakatira. Ang mahirap kasi kung investment nga sa Pilipinas, nandirito tayo, nandirito kayong kumuha, tapos nasa Pilipinas yung property. Parang para sa akin is ang hirap ng hindi siya umi-income yung property na yun. So, mas maganda kung kayo ang nakatira. Kung kayo ang nakatira, okay. At least napapakinabangan nyo na yung investment nyo. Pero kung halimbawa naman na, yun nga, hindi kayo nakatira, paano ang setup nun? So, puro bayad lang bayad. So, yung interest na napupunta sa bangko is napakalaki nun kasi milyon ang pinag-uusapan natin dito, hindi naman 2,000 lang, di ba? Talagang milyon ang usapan natin dito. So, pag-isipan ding mabuti bago kumuha ng condo. Maganda kung sa maganda ang condo. Yun nga lang, talagang marami ring i-consider bago kumuha ng condo. Siyempre mga kapanyero, iba, iba rin naman yung usapan ng farm dito tsaka yung farm sa Pilipinas. So, mas maganda kasi kung talagang para sa akin, ang pinakamaganda kasi is kung saan ka mag-i-invest, nandurong ka na talagang maaasikaso mo, maaayos mo kung may gusto kang i-repair, kung may konting nasira, maaano mo kagad, maire-repair mo kagad, maiaayos mo. Hindi tulad nung halimbawa, nasa ibang bansa ka, tapos yung investment mo nasa Pilipinas, walang mag-aasikaso, tatawag ka ng ng taong magre-repair, expenses na naman yun. Hindi naman pwedeng libre yun. Hindi tulad nung nandurong ka, nakikita mo, ikaw yung gagawa. Malaking bagay yun na makabawas sa expenses mo kung halimbawa ikaw na ang maggagawa, ikaw ang magde-develop, ganun. Sa tao na yun kung ano yung talagang gusto niya. Bali mga kapanyero, i-consider din natin yung condo, di ba? Bali sa condo, kung yung location ng condo is nasa prime location, talagang super mahal yun. Napakamahal nun. Talagang nandoon na yung malapit na siya sa lahat. Malapit na siya sa mga hospital, malapit na siya sa mga mall, malapit sa mga bus station, train station sa atin. Yun din yung isang mga i-consider natin kung nasan ba yung location ng ibinebentang condo. Talagang kung okay ba yung price niya para sa location na yun. Yun ang isa sa mga i-consider natin sa pagkuha ng condo. Dahil nga ang hirap ng pinakamahirap doon is yung transportation. Lalo pa kung gusto nyo mag-retire sa Pilipinas, kumuha tayo ng condo, i-anuhin din natin yung parking. Siyempre gusto natin pag uwi natin sa Pilipinas, meron tayong bagong sasakyan, yung talagang hindi tayo ititirik ng sasakyan na talagang gusto natin. So i-consider din natin na ang condo separate ang parking. So bibili ka ng sarili mong parking. Kung ano man, alam ko meron silang ipoprovide nila yung rent parking. Pero pagka bumili ka ngayon dito ng condo sa Pilipinas, is separate ang parking niya. So alam ko is 1 million plus din. Parking lang yun ha, yung eksakto lang na isang sasakyan mo is million din ang price dun sa ipinaliwanag sa amin doon. So talagang yun pa yung isang i-consider nyo na unit lang. So kung ayaw nyong bumili ng parking at gusto nyo ng condo, so dapat malapit yan sa bus station, train station, maano sa transportation, malapit sa lahat. So marami naman taxi, Uber sa atin, pero tingnan nyo rin, yun din yung isang i-consider nyo. Yung parking na yan. Kasi talagang walang parking. May parking pero bibili kayo ng separate. Yun, ganon.
Kaya nga mga kapanyero, hanggang sa ngayon, talagang nag-iisip pa rin ako. Kami, pinagpag-uusapan pa rin dahil nga nire-review ko pa rin yung ibinigay na computation sa amin. Pinag-uusapan pa rin namin dahil nga hindi basta-basta ang pagkuha rin ng investment ng isang property. Kaya mga kapanyero, para sa akin is talagang pag-isipan nyo, pag-isipang mabuti. Kaya mga kapanyero, talagang sa pag-invest, talagang pag-isipang mabuti, huwag magpadalos-dalos kasi baka nasa huli ang pagsisisi, di ba? Hindi natin alam. Kaya nga, ang tanong is ano ba ang talagang magandang investment? Kumbaga para sa akin is pareho lang na magandang i-invest pero nasa tao pa rin kung paano niya mag-invest sa isang bagay. Nasa tao. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.